Dahil pumasok na nga ang buwan ng mga puso, malamang sa malamang ay naghahanap na kayo ng makakainan nyo para sa February fourteen, kasama ang iyong minamahal na jowa, asawa o kaya buong pamilya. Eto nga yung marerekomenda ko sa inyong kainan. Malinis, maaliwalas at talagang mala L U vibes yung datingan. Kaya kung naghahanap ka nga na mapagde-datean nyo para sa February fourteen, baka para sa itong video na to. Kaya tara na, let's go! Nandito nga pala tayo ngayon sa Authentic Flavors by Chef Ramos na matatagpuan mo nga lang sa number thirty-five M L Quezon, New Lower Bicutan, Taguig City. Tuwing napapadaan nga ako dito ay akala ko mamahalin yung mga pagkain dito, pero nung nasubukan ko na, abot kaya naman pala ng aking bulsa. Isa nga rin pala sa napansin ko dito, yung mga staff nila dito mapa-chef ay naka-complete uniform. At kung may dala naman kayong sasakyan o kaya motor, huwag kayong mag-alala, malawak yung parkingan nila dito. Umorder na nga pala tayo ng ilan sa mga bestseller nila, gaya nga nitong Chef's Special Burger, at kung gusto mo nga naman ng chicken burger ay meron din sila. Meron nga rin pala sila ditong authentic carbonara na ang inilagay ay egg yolk, kaya napaka-solid nito guys. At eto nga ang kanilang dinakdakan na good to two to three person. Meron nga rin pala sila ditong sisig, kani mango spring rolls at saka yung chicken buffalo. Saktong-sakto nga yung pagpunta ko dito ay may acoustic singer. At eto nga pala guys, kung gusto nyo palang rentahan yung lugar para sa mga okasyon, pwedeng pwede, basta mag-P M lang kayo sa page nila. Gaya nga nitong isang buong pamilya na dito na daw nila sinelebrate ang isang kaarawan ng kanilang minamahal. Kaya wag na nating patagalin pa, pumunta na nga tayo dun sa pinaka-exciting na part, yung tikiman na!
Guys, eto pala yung Chef's Special Burger nila. O, tignan nyo naman guys, napaka-solid niyan. Tas eto, meron siyang caramelized ano, onion. Tapos may tomato, cucumber, tas lettuce, tas cheese. Inano to guys? Tinorch. Napaka-solid nito. Tas may special sauce. Tara, tikman na natin. Eee.
Laki.
Laki oh. Oh guys oh. Panalo panalo yan oh. Ooh, yung mga sauce oh. Tikman natin. Yung patty pala nila dito homemade.
Di na cash.
Mm. Mm. Grabe. Ang sarap. Legit. Wala kayong biro. Yung patty nila napaka-solid ng lasa. Ang sarap. Panalo. Guys, eto naman yung beef silog nila. Oh. Tignan nyo naman guys, hindi tinipid. Grabe. Ang dami nitong ano. Oh, tikman natin guys, ako mabisa. Ay. Panalo yung tapa nila dito. Guys, lagyan natin suka. Testing natin, lagyan natin suka.
Mm. Grabe. Guys, one sixty-nine, panalong panalo. Kasi unang-una sa lahat, hindi mo siya matitikman sa mga kanto-kanto. Napakasarap ng tapa nila dito. Solid. Guys, eto naman yung kanilang carbonara. Authentic to guys. Puro na ano to, egg yolk yung linagay lang. Tignan nyo. Mm. Grabe. Ito guys, oh. Tikman natin to. Mm. Grabe. Isa to sa pinakamasarap na carbonara na tikman ko. Napaka-solid ng lasa. Mm. Grabe.
Titikman na nga rin pala natin tong kanilang dinakdakan. Para sa akin nga yung anghang, yung alat ay saktong-sakto lang. At saka yung sauce niya, panalong-panalo. Kaya talagang mabisa. Pwedeng-pwede nga rin tong pangpulutan.
Guys, eto naman, titikman natin yung kanilang sisig. Tingnan natin kung mabisa. Mm. Grabe. Panalo dito guys. Kung ako sa inyo, dayuhin nyo to. Kahit kayo nang humusga kung masarap talaga. Para sa akin, napakasarap ng mga pagkain dito.
Hi, I'm Belle Ramos, one of the owners of Authentic Flavors by Chef Ramos. I'm inviting you to come visit our store here at thirty-five M L Quezon Street, New Lower Bicutan, Taguig City. Um, open kami from three p m to ten p m for Tuesdays hanggang, uh, Thursday, and then Friday, Saturday hanggang twelve midnight kami. Thank you!
Ayun, salamat po.
<laughs>
Grabe, so.